Yeah. Magkano total, ma'am? Pakita mo.
Ang dami namin na pamilya na naman dito.
Para talagang nag-groceries, di ba?
Diyos ko po.
Parang isang buong taon.
Siyang katutak na sapatos, mga pangharabas, let's go. Check, kinakabahan ako. So ito na nga mga HubbyBees, umalis muna kami sa Sonesta, sa aming tinitirhan ngayon. At pumunta muna kami dito sa Kapitbahay Filipino Fast Food para kumain muna ng saglit at mamili din ng mga pwede mabili pag magluluto na kami dito. Kaya tingnan natin ang itsura. Let's go. Si Happy David nandun na. So tingnan natin kung ano mabibili natin dito.
Oh my gosh! Oh my gosh, merong ginataang bilo-bilo.
Oh my God, tingnan natin.
Lahat ng Filipino food.
Dito ang mga Filipino.
Meron tayo mga pansigang.
Yan.
Oh, I remember. Dito tayo kumain last year.
Eh, ako hindi ako kasama nun.
Kami, wala ka. Dito kami kumain last year, kapitbahay.
Yes, tingnan dami ko. Guys, tingnan mo, halika. Ang dami dito mabibili. From chichirya, mga bihon, gano'n. Mga condiments. Pero alam niyo naman ang favorite ko, di ba? Nagluluto ako. Hindi ko lang sure kung meron dito. Dapat dalhin na dito ang select. Diba? Yan, ang dami, oh. Ay, sobrang dami. Yan. Pero, kagandahan dito, meron din silang parang karinderya style ng mga Pinoy food.
Sinigang sa kalamansi.
Yes. Tayo kami dito, Reg. Titingin muna tayo, mamimili muna tayo. Kain muna tayo dito.
Chicken
sa mga Pinoy food. Namiss natin na Pinoy food.
Kahit saan ka na parte ng mundo mapupunta, pag Pinoy ka, lagi mo hahanapin yung talagang authentic na Filipino food, yung alat ng ating pagkain. Kaya dito meron tayong munggo, may adobo. Oh my gosh, pakita natin.
May tortang talong.
Yung isa pa, ano, pa-add na lang ng chicken adobo.
Oh, may tortang talong nga. Yeah, there's I'll get pinakbet.
Sinigang.
Magmumunggo daw si Habiray. Ang dami sa inyo nagko-comment na ang munggo hindi nakakagaut. Pero totoo naman yon. Sabi ng mga doktor, ang nakakagaut talaga yung karne.
That one.
So ito na nga mga HubbyBees, ang in-order ko ngayon dahil miss na miss ko ang Filipino food. Umorder ako ng munggo. Yan. At saka ng tilapia. Ang laki ng tilapia nila. Sabi David, ang in-order mo?
Igado and pinakbet. Ay kay tita din, pinakbet and
Binagoongan.
Binagoongan.
Oh, sarap.
Ano to, tita?
Titikim ako kay Happy David.
Hamonadong longganisa.
Hamonadong longganisa kay tita.
Share, share tayo.
Share tayo.
Sarap. Nakakagutom. Kaya tayo, tikman natin. Sige nga, tingnan natin yung munggo. Tikman natin yung munggo.
Inggitin niyo si
Sarap.
Does it taste like home?
Yeah. Tastes like home. Absolutely. Ang tilapia nila lalaki. Sarap.
Itong igado, ang habol ko naman dito yung atay. <laughs> Alam mo yan.
Taste test.
Atay. Yes. Atay ng baboy yun ah. Tapos, pinakbet. Kahit anong restaurant ako pupunta, lagi akong order ng pinakbet. I love pinakbet.
Patikim.
Kamusta?
Sarap.
Kain po tayo.
So ito na nga mga HubbyBees, tapos na kami kumain ng late lunch. At ngayon, dahil nandito kami sa area na to, sa Anaheim Plaza, maraming mga magagandang bilhan dito. Merong Goodwill, may Ross, TJ Maxx, Burlington, marami.
So magsha-shopping!
Shopping tayo kung may makita tayong maganda. Let's go!
Pampasalubong!
Yes! Una natin puntahan ang Goodwill.
Goodwill, parang ukay-ukay ng Pilipinas, pero madaming maganda dito.
Tingnan natin, check natin kung magaganda.
Oh, Vans, oh.
Ah, ito!
No.
Ay, sikip. Wala tayong nakita sa Goodwill, kaya pumunta.
Kasi walang kasya sa amin.
Dahil? Siya.
Walang kasya. Tapos sabi ni Rolly, ayaw niya kasi wala nga siyang mapiling maganda.
Doon tayo sa Ross. Sa Ross tayo.
Siguro hindi lang maganda yung choices ngayon. So, try natin sa Ross.
Dito na tayo sa Ross! Let's go!
Yes, mas malaki ang Ross dito, so mas magandang choices.
Excited ako mamili dito. Mga pasalubong. Go! Hanapin natin sila Ate Rose ng sapatos. Size 35 yun eh. 35, 36 yun kasi. Mag-check out na tayo. Mukhang marami-rami itong nabili natin. Pero nabili ko na si Ate Rose ng tsaka si Lindy ng sapatos. Rubber.
Yay! Dami mong binili.
Bumili kami ng mga pwede naming pangharabas.
Yeah, mga t-shirts din. Diyan ako. Ano?
Card. Ma'am, tatangal to.
Yeah. Magkano total, ma'am? Pakita mo.
20,000.
Ha?
$341.
Asan?
Ayun.
$341. Magkano yun sa peso?
Yes. Mga 20,000.
Okay.
Daan naman tayo sa Burlington.
Kuya.
Yeah, I like it.
Diba?
Maganda siya.
This is $16. Look, medium size. I love it. It's nice.
What's the brand?
Banana Republic.
I like it. It's nice.
Yeah, it's $16.
Pwede ba may...
Okay. Ang dami namin na pamili na naman dito.
Para talagang nag-groceries, di ba?
Diyos ko po.
Parang isang buong taon.
Siyang katutak na sapatos, mga pangharabas. Let's go. Check. Kinakabahan ako mag-check.
Ipampasalubong din. Tapos, bihira naman kami nakakapunta ng US, so laban na natin to.
Diyos ko, kaloka. Kinakabahan ako. Tsa. Ito maganda, pinakamaganda na bili namin.
Ah, windbreaker. Yan. Ganda, kuya.
$30 lang, Michael Jordan. So, eto na. Nakapamili tayo this time ng $205. Nakakaloka.
Bill reveal.
Bill reveal tayo.
Pangalawang shopping sa next shop. Huwag na, uwi na tayo.
I know. Yes, let's go na.
For today, naka mga $540 na.
It's okay, one.
540, ma'am, no?
Oo.
Mga $540. We have to rest. <laughs>
Ang size, okay?